On the fourth year of the Bongbong Marcos administration, our national debt would have ballooned to 21 trillion pesos. 21 trillion pesos. Napakalaking pera po niyan. Saan tayo kukuha ng pambayad? Kaya nga po lagi kong sinasabi, the government should take the lead. They should practice fiscal discipline. They should practice and observe austerity program, and they should do serious belt tightening. Tama na muna yung party ng party ng party dyan sa Malacanang. Wala nang makain ng mamamayang Pilipino. Yung sinasabi ko nga ang hamon sa kanila, kahit isang buwan lang, for a change. Total, hindi maawat yung party, party, party nyo sa Malacanang. Kayo ang gumamit nung pinagyayabang ninyong sulit rice na available di umano sa mga Kadiwa store. Yung sulit rice, 36 pesos per kilo na binibida nila, affordable daw po yan sa mga mahihirap nating kababayan. Yung sulit rice, 100% broken po yan, durog. Yung bigas, durog. At kapag yan linuto mo, para ka nalang umiinom ng tubig. O kaya yung lugaw na lugaw na dahil durog na po iyan eh. For a change, total, ayaw niyong magpaawat sa kakaparty niyong magarbo dyan sa Malacanang, ang ihanda ninyo yung sulit rice at yung masasarap na rice na kinakain ninyo dyan sa Malacanang para sa inyong mga elitistang kaibigan at elitistang politiko, yun po ang ibigay ninyong libre sa mamamayang Pilipino nang makakain naman ng may sustansya. Nung makakain naman po sila at maramdaman nila yung pagkakaroon nila ng dignidad. Kayo yung kumain, isang buwan lang. Baka sakali eh, magbago yung pananaw ninyo pagdating sa inyong mga sablay na polisiya na pangmayaman. Yan yung sinasabi natin. Ayaw ninyong magtigil dyan sa party-party ninyo, may fireworks pa kayo. Kayo kaya ang kumain ng sulit rice na pag linuto mo parang lugaw na lamang. Yan ang kainin ninyo for one month. And then go back at mag-meeting uli kayo. Baka ma-realize ninyo, magkaroon kayo ng tamang pag-iisip na talagang kawawa na ang higit na maraming Pilipino na yan na lamang ang kinakain. Wala na po silang dignidad eh, wala na silang dangal. And they're forced to eat yung inyong sulit rice dahil wala na po silang pera. Yan ang masaklap na katotohanan. Ang presyo ng produktong petrolyo, tataas or tumaas na siguro by now. At yung presyo ng tubig ng Maynilad at Manila Water, tumaas din. Ang presyo ng kamatis, hindi na po affordable sa ordinaryong Pilipino, nagiging pagkain ng mayaman na po.